Gusto mo bang makaipon ng one million? Siyempre, may peace of mind tayo pag tayo ay may fund. Kaya pag-usapan natin magkano ba yung dapat nating ipunin at kaya-kaya? Kung ikaw ay may twenty years pa para mag-ipon at natuto kang mag-invest na sinasabi nating twelve percent or ten percent na kinikita kada taon ng pera mo, ang kailangan mo lang ipunin ay one thousand pesos. Pero syempre, kung fifteen years na lang ang meron ka, two thousand pesos per month ang kailangan mo ipunin. Kayang-kaya pa rin. And paano kapag ten years ang ating period na pwedeng mag-ipon? Halimbawa, fifty years old ka na, ten years na lang bago ka mag-retire. Magkano iipunin natin? six thousand per month. And paano pag five years na lang? Gusto natin, pwedeng five years makapag-retire na agad tayo or makabuild ng fund para sa negosyo. Kailangan mo mag-ipon ng fifteen thousand per month. So napansin natin na habang umiigsi yung time na meron tayo para makapag-ipon at makapag-invest, lumalaki yung amount na kailangan nating ipunin. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.